Ngayon po ay araw ng Huwebes at kaya po tayo po ay nagbabalik sa isa na namang uh, episode ng The Spox Hour. Wala po ako ngayon sa Hague dahil ang utos na ating Vice President at atupagin ko muna yung aking asylum. Pero lilinawin ko lang po ha, ako po ngayon ay isang asylum speaker, seeker, dahil na naka-apply na po ako for asylum. Ang inaantay ko lang po ay yung kauna-unahang interview na um, ito po'y kabahagi na ng application process. Pagkatapos po nitong kauna-unahang interview, eh, malaya na po akong makabalik doon sa The Hague kasi ang layo po nitong lugar nito. Hindi naman po kami nakadetena, no? In fact, po pwedeng lumabas. At ako'y uh, nanggaling na ako sa grocery, kaya lang yung grocery, thirty minutes walk one way. At saka yung biyahe papunta rito, kung nasaan ako, apat na oras galing sa The Hague. Um, kung magte-tren ka, apat at kalahating oras. So parang <laughs> hindi ka nga nakadetena, wala ka naman mapuntahan. Eh meron pa kasing ang dami ang stages na ginagawa rito. Yung initial registration, yung fingerprinting and interview sa police, tapos medical, at saka yung um, first interview. Pagkatapos sa first interview, pwede ka nang umalis at uh, te-text ka na lang nila kung uh, saan yung final interview mo at hindi na dito sa malayong lugar. Yung mga walang pera, eh, ilalagay sila sa ibang uh, facility, no? Pero hindi na po rito kasi ito talaga is only for the application stage. Pero ngayon po, dahil ako'y aplikante, aplikante na, meron na akong non-refoulement, karapatan sa non-refoulement. Ibig sabihin, hindi na ako po pwedeng mapabalik dun sa bansa na aking uh, um, inalisan dahil sa aking uh, political persecution at yan po ay bansang Pilipinas. Alam niyo po, bukod sa sinabi ni V P Sara na kailangan ayusin ko muna ito para makakonsentrate rin ako, no, dun sa pagdepensa sa presidente, pero hindi pa po sigurado na kasama ko ha. Lilinawin ko lang po yan. Sabi lang niya, sige ayusin mo yung, uh, yung asylum mo, no? Yung mere fact na nag-apply ako, yan yung nagbigay sa akin ng karapatan na hindi na ako po pwedeng mapabalik sa Pilipinas. Maski pa kumuha sila ng um, warrant of arrest, maski pa sila mag-file ng extradition, eh malinaw po yan dahil ito po ay matter of convention rights. Nakasulat po talaga yung non-refoulement, yan yung pinaka-importanteng karapatan ng asylum seekers, hindi mapabalik dun sa lugar na kung saan sila nanggaling. Natural, kasi pag ako pinabalik dyan, kukulong ako non-bailable sa isang kaso na human trafficking na walang ka-ebidensya. Ulitin ko po, ah, ebidensya lang nila. Unang-una, sinamahan ko si Cassandra Ong sa PAGCOR. Pangalawa, yung pangalan ko nasa isang papel na legal daw ako. Pangatlo, yung aking dating assistant, eh, eh nakitira doon. Eh, ang kailangan lang pruwebahan sa syndicated um, trafficking na ako ay may recruit. Ang, ang purpose ko ay para um, um, pagsamantalahan ang kanilang uh, um, uh, labor. No? At pangatlo, uh, ginamit ko ng pananakot o kaya naman intimidation. No? Tapos kung conspiracy naman, anong ebidensya ng conspiracy? Dapat magpakita talaga na nagkaroon kami ng pagkakaisang layunin. At yun nga ay gumawa ng um, uh, krimen na syndicated trafficking. Sa akin, yung pendency ng complaint sa D O J at kung isasampa nila, kung isasampa nila sa, kor- sa korte, yan ang pinakamalakas na ebidensya ng political persecution dahil yan ay pagsampa ng kaso na walang basihan, ang tawag po dyan, unjust prosecution. Pero kanina po, uh, ako rin po, um, galing dito sa lugar kung nasaan ako ngayon, ay napanood ko ang press conference ni V P Sara. Ang huling beses ko po nakita si V P Sara, yung makalawa pa, nag-dinner kami kasama si Kaufman. At doon nga po niya sinabi, sige, um, apply, pasimulan mo na yung application mo sa asylum. Kaya bumiyahe na ako ng malayo at ngayon po ay naririto. No? Pwede ko lumabas, kaya lang po kung magbabalik-balik ako sa The Hague, four hours each way.
<laughs> So parang, sige, dito na lang ako. Libre po naman ang tirahan. Kaya nga lang sabi ko, ang tirahan ko dito, parang dormitory po sa Kalayaan ko sa U P. <laughs> Hindi ko alam na matapos ang ilang taon na ba nakakalipas sa nineteen ninety ako tumira sa Kalayaan. No? nineteen ninety, ayan, two thousand, twenty ten, twenty twenty, thirty-five years, balik ako sa kwarto ko sa uh, Kalayaan. At ang naging roommate ko rin dito ay isang Muslim na Afghan. Ang roommate ko sa Pilipinas ay isang Muslim po na galing sa Mindanao na itatago ko muna ang pangalan dahil maraming impormasyon na naibigay sa akin yung roommate ko sa Kalayaan. Pero anyway, doon sa press briefing ni um, uh, V P, eh, nabanggit niya na napag-usapan niya ang kanyang mga kapatid na baka kumuha lang na lang sila ng legal aid. Yung legal aid po, ibig sabihin, ang hukuman mismo magbabayad para sa mga abogado na didepensa sa kanya. Pero limitado po ang budget. Nung ako po'y aktibo pa sa bar ng I C C, yan po ay forty thousand euros. Parang naitaas na po yan ng konti, no? Pero yung forty thousand euros na yan, ang babayaran, isang lead counsel, isang co-counsel, isang legal assistant, isang um, case manager, at isang investigator. So makita nyo, manipis talaga. Kaya naman ako, kahit ano mangyari sa aking application, kung talagang dahil manipis at lima lang yan, hindi ko naman isa kasasama ng loob na kung hindi ako mapasama dyan sa team, no? Dahil lima nga lang po yan. In fact, effectively, dalawa lang yan. Kasi yung legal assistant at saka yung case manager, mga batang-batang abogado po yan. So dalawang abogado lang talaga ang harap sa hukuman, yung, yung lead at saka yung co, tapos investigator. So okay lang po kung anong desisyon ni V P Sara at ni um, P R R D. Kaya lang, syempre, um, iniisip ko na dahil ang issue nga ay issue kung tama ba yung pag-aaresto kay Presidente Duterte, kinakailangan din may Pilipino dyan. Hindi naman po kinakailangan yung maging abogado yon. Bahala po pumili ang Presidente Duterte. Pero ako po ha, miski ako'y piliin ni Presidente Duterte kung ayaw ni V P Sara at ang gusto ni V P Sara, mas iba mag-represent. Ma'am, that's your call. Hindi ko, ta, hindi ko naman pagpipilitan ng sarili ko at kung ako ay i-request ni P R R D, importante rin na i-endorse ako at i-request din ako ni V P Sara. Kasi nga, alam niyo naman ang kwento ng buhay ko, no? Talaga namang ako'y tagasunod ni V P Sara, susunod ako sa sasabihin ni V P Sara. At yan po ay walang, walang halong kaplastikan. That's true. Eh kita nyo nga, sumunod ako sa kanya sa Unity, ano nangyari? <laughs> So susunod ako kung ano ang sasabihin niya sa akin. Bagamat, nung nag-usap kami, sabi ko kasi minsan nakatakot ako sa iyo eh. Kaya minsan may mga gusto kang gawin na sa tingin ko hindi ko sang-ayon, hindi ako makapagsalita, no? Hindi ko sasabihin ko ano yan. Pero may dalawang bagay na ngayon lang nangyari na sumunod ako sa kanya, pero alam ko na hindi dapat, no? So, siyempre, dahil ganyan naman ang aking uh, pagsunod kay V P Sara, kung sabihin niya na dahil ko kaunti ang mga abogado at mas gusto niyang lahat dayuhan, ay nako, I will bow to it, no? At uh, intindihin na lang natin, no, na hindi lang naman si P R R D talaga ang dapat magdesisyon, kundi si V P Sara din, no? Dahil uh, siya naman ay, ay anak na abogada rin.
Kaya po ang aking gustong uh, uh, i-discuss sa ating Spox Hour, yung personal kong kalagayan. Ulitin ko po, hindi ako kailangan mag-antay ng approval ng asylum bago ako magkaroon ng temporary residence dito sa Netherlands. Meron na po akong temporary residence. Ay, papakita ko sana sa inyo yung certificate. Meron na kasi akong certificate na ako ay isang asylum seeker at meron ng karapatan under dun sa domestic law na nag-i-implement ng Convention on Refugees and Asylum Seekers. No? Um, alam niyo, sa totoo lang, napaiyak ako nung pinirmahan ko yan. Kasi bagamat ako'y matagal na sa larangan international law, nagturo niyan at naging abogado na rin sa mga dayuhan ng mga taga-A D B na humingi ng asylum sa Pilipinas, iba pala talaga yung kapag ikay nabigyan ng karapatan na manatili dahil ikaw ay pinipersecute sa iyong inang bayan. Mantakin nyo, anim na ina, anim at kalahating buwan na ako nagtatago kay Marcos. Hindi ko sab- pwede sabihin kung nasaan ako dahil alam kong hahabulin niya ako at pwede niya akong pa-deport o i-request ang extradition o sa ASEAN nga, hindi na kinakailangan ng extradition treaty. Pakiusapan lang dahil merong Mutual Defense Legal Assistance Treaty, no? So nung pinirmahan ko po yan, talagang humagulgul ako. Kasi sabi ko, sa kauna-unahang panahon, wala nang karapatan at hindi na ako makukuha ni Marcos Junior Hinding-hindi niya ako makukuha hanggang hindi umaakto ang Dutch authorities dun sa aking application. Yun po ang tinatawag na non-refoulement. Maski pa siya ay mag-request ng extradition para po yung kaso ni, ni Teves na hihindian dahil merong asylum application. Maski meron po yung red notice, hihindian po yan dahil meron ng application ako for asylum. Yan po ang karapatan ng non-refoulement. At in-explain ko rin po yan kay V P kasi parang ang understanding ni V P, kinakailangan munang ma-approve ang aking asylum bago ako magkaroon ng legal status to remain in the Netherlands. So, um, pinadala ko rin po sa kanya yung convention at saka yung aking certificate na nasa Dutch pero meron naman pong um, English translation sa Google Translate. So anyway,